Kumusta po sa lahat, magandang araw o magandang gabi po sa lahat ng taga-subaybay saan mang sulok sa mundo. Lalo na sa lahat ng Kalingap team. At sa ama ng Kalingap Channel na si Kuya Val Santos Matubang, at kay Kalingap Rab. Sanay i-like at i-subscribe ang kanilang mga channel at pindutin ang notification bell para sa iba pang mga videos. Para sa laging pagsuporta sa kanilang mga charity program sa mga kababayan nating lubos na nangangailangan. Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang pagtakas sa ina ni RHEINA kay Lolo Nestor. Kaya pala nag-aalala na ang ina dahil sa marami nang tumatawag sa kay Lolo para madala sa Maynila si RHEINA. Kaya gumawa kaagad ng hakbang ang nanay ni RHEINA para mapigilan. Pero teka lang, napahanga ako sa ugali sa nanay ni RHEINA. Dati masasabi natin na parang walang pakialam sa anak. Pero matagal na palang may kinikimkim, dahil noong 2 taon pa lang daw si RHEINA ay gusto na niyang bawiin si RHEINA kay Lolo Nestor, ngunit ayaw talaga ibigay ni Lolo Nestor. Pero ngayong may balak na dalhin si RHEINA sa Manila, dito na niya pinilit na pigilan na wala na siyang takot kay Lolo Nestor para lang sa kanyang paninindigan na tumano ng utang na loob sa Kalingap team dahil malaki na raw ang naitulong sa Kalingap at sila nan raw ang nagsimula. Kaya ngayon ay napa-improve na si RHEINA at hindi na masyadong sinumpong sa panahon na nandyan si RHEINA sa kamay ni Kalingap Roda. Kaya gusto niya na ibalik si RHEINA kay Kalingap Roda dahil kitang-kita naman niya ang pag-aalaga sa prinsesa ng Kalingap, kaya napag-isipan niyang itakas mula sa kamay ng kanyang ama na lolo ni RHEINA na si Lolo Nestor. Buo na talaga ang kanyang desisyon para mananatili si RHEINA sa Kalingap team. Di kahit si Lolo Nestor hindi na niya papayagan na kunin pa uli si RHEINA. Abay sa tingin ko sa kanyang layunin ay parang ipaubaya na lang niya si RHEINA sa Kalingap hanggang sa gumaling ito. Kaya lagi lang abangan ang Kalingap Rab Channel at Kuya Val Santos Matubang Channel at ang munting channel kong ito, at sa lahat ng Kalingap Partners, sanay i-like at i-subscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para sa iba pang update. Thank you and God bless.